Hi guys! Sa wakas, sa kinatagal-tagal ng panahon, nagkaroon na rin po kami ng TV. Ayan. Nakabili po kami ng TV kahapon at dalawa siya mga lodi, no, yung nabili namin, ayan. Kasi po, buy one take one siya, naka-promo kasi. Bumili kami dun sa Save More kasi grand opening ngayon. Tapos, pagpunta namin doon, meron pong promo sila na TV, buy one take one. So, yun po yung kinuha namin. 32 inches siya, dalawa siya mga lodi. Sa halagang 13,000. Ayan mga lodi, no, sa wakas, meron na rin kaming TV, no, matagal na po itong nire-request ni Mrs. kasi hindi pa nga po, wala po talaga kaming TV ito. Ngayon pa lamang po kayo magkakaroon ng TV. At maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga supporters dyan. Thank you so much po, kundi dahil sa inyo is hindi tayo makakabili ng TV. Syempre dahil sa suporta nyo yan mga lodi, no. Thank you so much. Ayan. Maraming maraming salamat dahil sa inyo nagkaroon na po kami ng TV. Ayan o, dalawa, dalawa yan. Sabi kasi ni Mrs., dalawa yung buy one take one na lang yung kuhanin namin kasi mahilig siya sa promo. Yung isang piraso kasi 9,000. Tapos pag buy one take one, 13K. Eh sabi ni Mrs., ayaw niyang palampasin yung ano, yung promo na buy one take one. Mahilig yan sa ganun eh. No, yung isa daw lalagay sa salas, yung isa lalagay sa kwarto. <laughs> Thank you so much mga lodi.